Ang Puno ng Langka sa Lumoy, batay sa mga kuwentong mula dekada 1980 hanggang 1990 sa Barangay Toong. Sa isang masukal na bahagi ng Barangay Toong, may daang tinatawag na Lumoy. Sa tabing-bato ng kalsadang iyon, nakatayo ang nag-iisang puno ng langka, matanda, baluktot, at hindi kailanman namunga. Tahimik ang lugar, kakaunti ang dumaraan, lalo na sa gabi. Sabi ng matatanda, huwag na huwag dadaan doon mula hatinggabi hanggang bukang-liwayway. Kapag sinuwerteng malas ka, may kabaong na lilitaw sa gitna ng daan, itim, bagong pako, at unti-unting bumubukas. Mula sa usok, lilitaw ang puting babae. Maputi, mahaba't basang buhok, hungkag ang mata, at handang manakit. Si Mang Elias ang unang nakaengkwentro nito. Kinabukasan, nakita siyang naglalakad pabalik sa Sitio Badiang, nakapaa at pabulong ang dasal, baligtad. Pagkaraan ng ilang taon, unti-unting nawala ang katahimikan sa Lumoy. Pinutol ang puno, nagpatayo ng mga bahay sa paligid nito. Ngunit para sa mga matatanda, ang alaala ng puting babae ay nananatili. May ilan pa ring nagsasabing naririnig nila ang kaluskos ng bestidang puti sa madaling araw. Aral ng kwento. Pakinggan ang babala ng matatanda. May mga lugar na hindi basta-basta tinatahak, lalo na kung may lumang lihim na nakabaon sa lupa.